Ang ganda niyo pala talaga sa personal, ma'am, no?
Thank you po.
Ayun, so nandito pala tayo ngayon mga ka-channel sa Somo Night Market. Ah, napakadami pong tao dito. Ang daming kumakain. Ah, parang Divisoria. Ang naiba nga lang, kainan po yung nandito kadamihan, karamihan ah, sa Divisoria kasi mga paninda. So kung makikita nyo mga ka-channel, ang dami at saka ang ganda pala dito. So ang dahilan kaya tayo nandito ay dadayuin natin si Princess, yung maganda. At ayun nga, ah, nakita ko na siya at talagang ang ganda niya po talaga. Para akong nakakita ng Uh, anghel na bumaba dito sa Cavite.
Ba't nananakbo ka?
Thank you po.
Ay, ma'am. Saan po nag-order, ma'am?
Dito po sa akin.
Ang ganda niyo pala talaga sa personal, ma'am, no?
Oh my God! Wow!
Thank you po.
<laughs> Tayo kayo napapanood sa vlog, eh.
<laughs>
Ay, ito po yung menu niyo, ma'am, no?
Yes po.
Mm. Yung mango tango na lang po, siguro.
Ang ganda.
Ah, uh,
Name na lang po, sir.
that's... Ilang taon ka na, ma'am?
twenty po.
twenty. Malapit lang kayo nakatira dito, ma'am?
Las Piñas po.
Las Piñas. Princess yung pangalan mo, ma'am, di ba?
Yes.
Ma'am, okay lang maki-selfie, ma'am?
Apo, pwede po.
Ang ganda niya talaga. Thank you, ma'am.
Habang hinihintay ko yung order ko dito, di talaga mawala yung mata ko dito kay Princess. Talagang ang ganda niya talaga, promise. Uh, so habang hinihintay ko yung uh, order natin at uh, ito, biniro ko si ate kasi ang gaganda nilang lahat. Oh. So tinanong ko kay ate kung ano yung requirements pagka nag-apply dito.
Siguro, ma'am, ang requirements dito pag mag-apply pagka babae, kailangan maganda, ano? <laughs>
Depende po yan kung hardworking po.
Ay, ganun.
Kung masipag po siya.
Kasi, kasi kita ko lahat kayo maganda eh.
Kasi kami masisipag.
Ah, maganda yun. Ma <laughs> Masipag na, maganda pa, ano?
Dahil sa
Saan ka pa? Anong tawag dyan, ma'am, yung ganyan? Maraming ano?
Delight po.
Ah, Camper Delight, ah.
Comfort Delight.
Magkano ba yung ganyan, ma'am?
one sixty-five lang po, sir.
Ah, sige, sige. Kaya nga po eh. Ganda ng itsura. Kasing ganda ng gumagawa.
<laughs> Yeah, boy.
Eee! <laughs>
Mga nilalawa po siya. Kinikilig na ako.
Hanggang anong oras po kayo dito, ma'am?
Hanggang ten P M po, ma'am.
Ah, ten P M ng, ng gabi. Tapos simula ng
four po. Ay, mga ano.
alas dos. Ah, so lahat po na nagtitinda dito, ganun din yung simula nila. O kayo lang po yung ganun? Ah, lahat alas dos. Ah.
Matagal din kayo dito, sir? Ah, December lang nagsimula. Mm.
Habang hinihintay ko yung order ko at sinichika ko itong mga kasama ni Princess, di talaga mawala yung mata ko sa kanya. Oh. Napakasimple na napakaganda. So ayan, ah, nakuha na natin yung order natin at titikman na natin kung ano ang lasa nitong ah, ice cream nila dito. So napakasarap po kung makikita nyo, sunod-sunod yung subo natin. So sa mga gustong pumunta po mga ka-channel, dito lang po yan malapit sa ah, Somo Market dito sa Vista Mall sa Daang Hari. So hanggang dito na lang yung video natin ngayon mga ka-channel. Maraming salamat po.